Mother, meron tayong nabiling tatlong bangus dito, kaya lilinisan natin. So, ang gagamitin natin ay kutsara, mga mother. Para sa akin, mas mabilis siya. Kasi, para sa akin lang, may kanya-kanya naman tayong ano, mga mother. Yung iba, kutsilyo. Kutsilyo rin naman minsan. Dati, nung hindi ko pa na-discover ang ano, ang kutsara na panglinis, kutsilyo ginagamit ko. Diba? Ayan o, ang bilis lang. Pero siyempre, may mga parte na matagal linisin. Yan. Kailangan lang diinan. So, ang gagawin natin dito, mga mother, ay isang prito, isang paksiw, at saka isang idadaing natin yung isa. Yan, nag-isip pa eh, no? Yan, medyo yung mga kaliskis, makalat lang kasi tumatalsik-talsik. Yan, tapos na. Siyempre, i-check natin kung yan, may mga konti-konti pang natitira. So, ulitin natin. Pagkuskus hanggang sa maubos. Alam nyo ba na ang favorite ko sa parte ng bangus ay yung dito, yung parteng tiyan, ito. Yan, ganyan. Yan, tapos na yung dalawa. So, ito naman. So, yan na nga mga mother, at tapos na nating linisin ang ating bangos. Kaya, ipakita ko sa inyo kung paano ako magdaing. So, ito na nga mga mother, at idadaing na natin ang isang bangos. So, unahin lang muna natin yung parteng likod. Tapos mamaya, i-ano natin yung bandang tiyan. Yan.
Yan. So, tanggalin na natin itong buntot para hindi naman makakain. Yan. Ito siya mga mother. So, malinis siya mga mother at siguro ano, hindi pa nila napakain. Konti lang yung dumi niya. Kailangan lang natin linisin. At yan, tanggalin yung hasang. Paminsan-minsan lang ako makatsyempo ng bangus sa palengke mga mother. So, bumili na tayo ng tatlo. At itong daing naman ay pwede nating lutuin sa sunod na mga araw. At yung pangpaksiw ay pwede natin ilagay muna sa freezer. Ayan o mga mother, tanggalin na natin itong mga tinik na ito para hindi na abala sa pagkain. Tanggalin lang natin yung dugo dito sa may tinik sa gitna. Ayan o, buo siyang natatanggal. Para hindi na siya abala sa pagkain. Ayan. Ito rin sa kabila, tanggalin na natin yung tinik. Hindi ako marunong mag-debone mga mother. So, kung ano lang yung makakapa natin na pwedeng tanggalin, yun na lang. Yan. Medyo okay na. Dito sa kabila, wala na rin. So, ida-dry lang muna natin siya at mamaya ay imamarinate natin.
Yan. I-dry lang natin. Tapos, itabi muna natin mga mother. So, ito namang dalawa ang linisin natin mga mother. Yung gagawin natin paksiw. Tanggalin lang muna natin yung mga hasang. At saka yung lamang loob. Ang taba niya mga mother, oh. Yan, oh. So, tanggalin lang natin yung dugo sa may tinik niya. Sa gitna. Umuulan mga mother at hindi maganda ang weather. Yan, ang taba niya, oh. Ayaw. Iniwan na natin hanggang pusod. Ayaw matanggal yung buong ano, day, yung tawag nito, yung bituka niya. Yan. So, since lang nakausli na ito, tanggalin na natin mga mother para hindi na abala pagkain. Diba? Para pag kumain tayo, hindi wala nang gaanong tinik. Yan. Hiwain lang. Tanggalin na natin yung buntot. Kasi hindi naman nakakain yan eh. So, 1, 2, hiwain natin ng 4 na piraso. Yan. Para sa paksiw. So, nalinis na natin yung isa mga mother at ito naman ay yung pang prito. Tanggalin na natin to. Ang tigas ng buntot. Yan. So, ganun din, hiwain natin ng 4 na piraso.
Yan. At ito na ang ating pangprito na bangus. Yung isa, paksiw prito at saka daing. So, timplahan na natin mga mother ang ating idadaing. So, meron tayong lemon, bawang, paminta at saka asin. Yan. Lagyan natin ng marami paminta, bawang, tsaka yung asin. Yan. Dagdagan natin ng konting asin pa. Tapos, yung lemon natin. Ang sarap nito pag ano, nababad. Yan. Ibabad natin ito ng mga, siguro mga 3 araw. Yan. Yan na. Ang bango. Nangangamoy yung, ano, yung timpla ng, yan. Ito na siya mga mother. Ang ating daing na bangos. Yan. I-marinate lang natin ng 3 araw bago natin kainin. Mga mother, so iluto na natin ang ating paksiw. Lagyan na natin ang ating luya, bawang, at saka ang talong. Linagay ko na lahat yung talong <laughs> mga mother, kaya medyo ano, paksiw na talong na may bangus na ang labas nito. Pero konti lang din naman yan pag naluto mga mother. So ilagay na natin ang ating bangus. Yan. Isang pirasong bangus. Yan. So lagyan natin ng asin.
At ang ating magic powder. Chicken. Yan. Ang ating suka na may sili. Yan. Kunti pa. Sarap ng sili. At konting tubig. Oops. Kalimutan natin ang ating paminta. Yan. Hintayin lang natin mga mother na kumulo. Mga mother, i-check natin ang ating paksiw. Luto na yung talong. Tikman natin. Malapit nang maluto mga mother. Ang sarap. Mga mother, check natin. Yan, luto na ang ating paksiw. So, papatayin na natin mga mother. Masarap pag may konting sabaw-sabaw ang ating paksiw. Mga mother, ito ang ating ginawa sa ating nabiling bangos. Ang isa ay minarinate natin para sa ating daing at yung isa naman ay para sa prito at meron tayong panggagamitan yan. At yung isa naman ay pinaksiw natin. So itong paksiw, pwede na nating ulamin ito mamaya. So pwede na tayong magsaing ng kanin para makakain na. Yan. Ito pwede natin ilagay sa freezer para sa mga sunod na araw. At ito rin naman. So yan ang ating recipe para sa ating bangos. Yan.